So ayun, good morning mga paps. So, pupunta tayo sa Calumpang at bibisitahin natin yung lugar natin kung saan tayo lumaki. Tara, samahan niyo ako. Yan nga pala yung bahay ko. Yan. Bahay ko nga pala yan. So medyo ano, mainit ang panahon. Lakad-lakarin na natin kasi yung motor natin hindi pa natin nagawa daw gawa ng ano. Wala tayong mga gamit. Ito lang naman yung lugar ko mga paps. Maganda na rin sana yung daan. Ayan. Kaya lang hindi pa na simento. Tsaka maganda ngayong panahon kasi hindi umuulan. Medyo mainit. Tsaka iba yung tono ng boses natin kasi meron tayong ano ito, sipon. Magubat pala dito sa amin, no? Ito yung mga bahay na wala nang, hindi na natitirahan. Ayan. Yung mga bahay na hindi na natitirahan. Tingnan mo naman yung daan. Ayan. Hindi pa naayos yung ano. Baka sa sunod na ano, taon, baka semento na rin ito, maabot na rin ito ng mga ano, semento. Ito naman yung daan papunta sa taas. Yan sa mga maraming pabahay. <clears throat> Ito, simpleng buhay lang dito mga paps. Dito na mga simpleng buhay sa probinsya. Ayan. Mas gusto ko pa nga rito eh. Kasi dito ka makakarinig ng mga huni ng ibon. Sari-sari. Tsaka layo sa gulo. Tahimik na lugar. Sarap yung hangin. So ito nga pala paps, yung ano pala dito, may simbahan. May simbahan yan dito sa ano, papuntang Calumpang. No? So napakainit mga paps. Talagang bilad na bilad tayo sa araw. <laughs> Tanghaling tapat kasi kaya ganun. Pero okay lang. Ganun talaga. Pag nasa probinsya ka, mainit talaga. <clears throat> Halos daanan ko dito lahat mga damo. Naalala ko pa nung bata pa ako na nanguhuli ako ng ano, mga gagamba dito sa mga damuhan to. Ayan. Ito talaga yung bayan na